La Union First District Representative Paolo P. Ortega the Fifth, I'm, uh, one of the leaders of uh, Young Guns. But before we proceed with the question and answer, um, we will give him the opportunity to share his uh, opening remarks. Sir.
Ah, magandang umaga po sa ating ah, lahat, sa mga listeners po natin sa T V, media, and social media as well. Um, siguro, iklian ko na lang yung opening remarks. Um, papalitan ko na lang po ng a much ah, sobrang importante po na update to kasi as of today, um, yung suspect po natin sa Mori Pulhin na case natin, na isa sa kasama natin dito sa House of Representatives, our COMSEC, um, nahuli na po yung isa sa mga suspect and syempre, um, napaka-importante po nito sa ongoing na kaso kasi nga, syempre, we want justice, not because uh, syempre kasama natin sa House of Representatives and lalong-lalo na po para sa sa family, sa family ni ni Sir Mori. Um, at least um, on the side of the justice, eh, meron tayong nakamit na na something na magbibigay ng clarity sa murder case niya. Yun lang po. Thank you.
Thank you, sir. Uh, Rosalie Coz from U N T V is now recognized.
Good morning po, Cong. More than a week before twentieth Congress convenes, majority na po ng House members ng twentieth Congress ang nagpahayag ng suporta para po sa pagpapatuloy ng speakership ni Leyte uh, Representative Martin Romualdez. Samantalang si four P's Party List Representative Libanan, meron naman pong twenty-six House members na sumusuporta sa pagiging House Minority Leader po niya. Um, does it mean po na yun pong roster sa House leadership ay kamada na po, and Uh, do we expect din po na magpapatuloy po yung pagiging parte nyo ng leadership sa twentieth Congress?
Well, na- nakikita lang po natin na, na, may, na meron pong stability dito sa House of Representatives, no? Eh, with regards to the sa pagkamada po sa sa leadership saka sa roles ng twentieth Congress, syempre mm, hindi pa po tayo privy dyan. Um, aantayin po natin kung sino po yung mga cast of characters saka yung mga upo po, yung mga magiging next batch po ng House leaders. Pero sabi niyo nga, um, yan na po yung affirmation ng support sa ating mga key leaders saka key position sa House. So maganda rin po siguro na abangan na rin natin sa pag-uumpisa po ng twentieth Congress. Um, for me siguro, uh, nag-expect pa rin ako ng some sort of uh, personal lang naman na key position or kung ano man ang maitutulong ko sa House of Representatives, then kahit ano man po yan, kahit saan tayo mailagay, eh, tuloy po yung pagtatrabaho natin.
Ah, kung pwede po namin malaman kung sino may mga contenders sa pagiging House Majority Leader.
House Majority Leader? Well, as reported sa news, um, marami pong, ano ba, may news, may blind items, may items. Uh, ang bastonero ng twentieth Congress, di ba? May title na. Um, the, the name of the S D M L has been floated around, si Kong Sandro. Um, he's very much qualified, pero titignan po natin, mahirap naman po na magbato ng mga pangalan na na tingin natin kasi alam niyo naman po sa majority sa House of Representatives, marami pong magagaling at marami pong qualified na kasi kahit anong position, um, syempre, at the end of the day, um, position sa title po yan, syempre yung resulta ang titignan natin, saka kung paano magtrabaho. So yun pa lang naman ang mga naririnig ko as of now. Baka dahil nasa probinsya ako kaya <laughs> medyo mahina yung sounding ko ngayon. So yun pa lang, yun pa lang naman.
Ah, para po ba maging isang effective na majority leader, ano po yung katangian?
Well, as per experience, kasi di ba nasa, nasa rules ako, um, we were under the leadership of uh, Majority Floor Leader Manix Dalipe noong nineteenth Congress. Sa akin, yung, yung, yung leadership talaga, hindi siya, hindi siya title, hindi siya kung sinong mas mataas o kung sinong mas mahaba yung experience. Talagang yung responsibility saka yung, yung trabaho, yung call to action mo ang tinitignan. And syempre, um, malaking bagay yung nag-gel kayo, yung camaraderie saka yung teamwork nyo. Um, I guess for me, the key ingredient is what happens uh, outside of work. Yung mga nabibuild na relationship saka yung, yung trust doon sa part na yun. Eh, kung madadala nyo yun sa trabaho, eh, iba, iba rin talaga yung iba rin talaga yung effect nun sa organization. Ka minsan hindi rin ako naniniwala, 'di ba sinasabi nila na we're not just here to work, we're not we're not here to make friends, we're just here to work. Tingin ko maganda na may balance yun kasi nga um, a good working relationship can spring out ano um, results na maa, magaganda, and nakita po natin sa House of Representatives yun. Uh, yung mga LEDAC priority measures natin, siguro malaking tulong na na build talaga yung teamwork sa buong House para eh, ang ending naman results oriented pa rin dapat tayo kasi nga we are working in government. So tingin ko yun ang mga key ingredients, yung mga intangibles.
Kinukonsider din po ba yung seniority at kung ilang terms na sa Congress, sa House Majority Leader?
Yes, as far as I know, ano, tinitingnan din nila yung sa seniority, uh, tinitingnan din nila yung experience. Pero meron kasi tayong tinatawag dito sa politika na yung mga comebacking. Yung mga dating governor, dating congressman na bumabalik. Siyempre, kino-consider din nila yung wealth of experience nila sa public service. So, kombinasyon din. Um, but uh, definitely, yung mga pure na neophytes, I'm sure parang yung nangyari sa amin, magkakaroon din sila ng magandang training ground. Either if they stay in the independent minority or the majority. Uh, I'm sure ano, this Congress, kasi ina-expect ko tong twentieth Congress talagang ano to, very vibrant. Talagang makikita mo yung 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 performance ng nineteenth Congress, sabi nga ni ni Speaker Martin na talagang he's expecting more from the twentieth Congress. So ako pers on a personal level, nakikita ko na parang maganda yung mga maganda yung mga discussions, maganda yung yung mga exchange of ideas, lalo sa different policies na sinusulong. Kasi parang may mga individual cast of characters na tayo na lumilitaw as early as now. Hindi pa nga nag-uumpisa yung twentieth Congress, di ba? Marami na tayong personalities na nakikita, na lumalabas. And yung mga pinaglalaban naman po nila is talagang nakikita natin na pulso naman po ng taong bayan. So, I guess expect the unexpected.
Last na lang po on my part. Ah, hingin ko na lang din po yung reaction niyo po kasi ah, yesterday in a press conference, sabi po ni Senator Joel Villanueva, they're looking at August four to reconvene as an impeachment court. And yung sabi niya po, I quote, "It looks like we are going to wait for one week to organize ourselves at ang House ganun din po. And then a week after, we can convene the impeachment court and have the defense and the prosecution present their cases." So uh, from the original proposed calendar na July thirty, yun pong start of the trial, it seems like mauusod dahil po August four daw po magre-reconvene yung impeachment court. Can we get your reaction po?
Uh, well, sabi ko, consistent, consistent naman tayo, no? Di ba? Sabi ko nga, it's it's well in the hands of the, the Senate. Uh, scheduling, uh, the different changes in schedule. May mga ganun naman na mangyayari eh. So, may, may mga unpredictable tayong uh, scenarios na ano. Pero sabi ko nga, and if they maintain the, the calendar and their schedule, di okay naman, okay naman with the HouseOfRepresentatives yun. Kasi nga, parehang, I think, the prosecution is uh, also waiting for this. Ang taong bayan naghihintay din. Eh, To make it, uh, to take it more lightly siguro. Uh, may formal schedule naman, may formal na communication na. Eh, hindi naman yata, ewan ko kung text-text na lang ang mangyayari sa susunod ng mga schedule, pero definitely uh, we will ano, we will uh, take the lead of the Senate for this one.
Thank you po.
Thank you, Rose. We will take the next the next question from Kat Forbes of Radyo Pilipinas.
Hi, Cong Paolo. Um, <clears throat> follow up lang po dun sa August four po na ah, sinabi po ng Senate na pag-reconvene nila. Ah, s- sa inyo pong panig, ano po yung inyong mensahe kay V P Sara na at least ngayon meron na pong definite schedule na magsisimula na yung ah, impeachment process, na sabi din niya, eh, ready daw siya to face, willing siya to face yung impeachment process? Although, yun nga, parang medyo ironically, meron pa rin siyang mga motion for dismissal na nakahain sa, Sen- sa Senate Impeachment Court, yung prayer, and even with the Supreme Court.
Yung defense team niya is probably on top of it. So, ika-calendar na lang nila yon. Malamang iti-text siya nung team. Tapos, dapat ready na rin sila by then. And dapat mag-push na rin po siguro yung date na yun. At sabi ko nga, abangan natin kung magkakaroon ng changes. But wala. Prep naman na. I'm sure prep na rin yung both sides. So, mahaba na rin po yung time na inantay natin. So, calendar lang sa phone o kaya text siya na ito yung dates ng <laughs> schedule natin. So, ganun lang. You have prepare prepare for both sides. And actually, the Senate should prepare also. Kasi pinaghandaan na rin naman na nila. So, eh, bagong Congress na rin to. So,
Sir, sa taong bayan po, ano po yung ima- maipapayo ninyo, ah, sa- ano po yung maipapayo ninyo sa taong bayan ah, once nga po na mag-start naman po itong ah, impeachment process?
well, sabi ko nga, ano, naalala nyo nung time na, naalala nyo yung time na nag-press con ako, yung, yung study pa more, naalala nyo yung time na yun. After that, nanatiling buhay yung talks ng impeachment. Nanatiling buhay yung mga usapan ng impeachment. Eh, yun po ang gusto ng taong bayan. Yung engage po sila at alam po nila yung mga nangyayari. Sabi nga po, pero hanggat hindi na o-open up yung trial, hindi nag-uumpisa yung trial, eh, war of opinions lahat ng mga nangyayari sa atin. Gera ng opinion nito. Eh, why will we argue with opinion? Bakit tayo makikipagdebate sa opinion ng iba't ibang tao, iba't ibang uh, actors? Eh, dapat sa panahon ngayon, Ang pinagdedebatehan sa kapaglalabanan na is facts and evidences. So, di ba? Let's fact. Para maayos.
Sir, last na lang po on my part. Ano po ba yung ine-expect ninyo sana na marinig po sa SONA ng ah, Pangulo this July twenty-eight?
Well, ako, I'm taking uh, I'm taking uh, an approach from my district. Um, alam niyo naman po na, di ba taga La Union naman ako. So, I'm from the north. I'm from Region one. Um, gusto ko pong makita yung mga iba't ibang plano nila for tourism, infrastructure, agriculture, and education, saka health. Yun talaga yung, doon ako nag-aabang ng mga report ng ating Pangulo. Um, nakasama ko po kayo no nag-file tayo ng local bills ko, di ba? So, um, for, for two years, halos dalawang billion po ang income namin sa turismo. Hindi lang naman turismo yun, syempre, iba't ibang factors din yan kasama. Pero majority nun, uh, nanggagaling po sa mga influx ng mga visitors namin sa province. So, parang gusto kong makita kung ano yung what's next for for tourism as well. Kasi nakita naman natin, nandiyan naman yung mga access roads eh. So, madali pong pumunta sa aming probinsya. Pero parang gusto kong makita kung ano pa yung bagong programa nila for that. Yung sustainability, yung ecotourism, yung tourism as, as a whole. Yeah. Thank you.
Thank you, Kat. Uh, we will now call on Billy Vegas from Abante Politico.
Kong, magandang ah, umaga po. Kong, hingi lang po ng reaction doon sa sinabi ni P R R D. Sabi po niya, preposterous daw na inililink siya doon sa mga missing sabongero.
<laughs> Yung ano, medyo sensationalize nga yung sabongero case ngayon eh, no? Pero may ano naman eh, may ongoing na investigation. Uh, may ongoing na na ano, tuloy-tuloy everyday nasa news. So abangan po natin yung mga resulta ng investigasyon na yun. Pero yung sa